One, two, three, let's go!
Ah.
What's up, what's up mga Repax? <laughs>
<laughs> Good morning, good morning mga Repax.
Good morning!
Isang magandang umaga sa inyo lahat.
Morning!
<laughs> Alright mga Repax.
<laughs> Nag-vlog.
First day namin dito sa Philippines. Nandito kami ngayon sa Eastwood City. Sa... Saan ba to? Quezon City na ba to?
Quezon City, yes.
Yan, nandito kami sa condo. Dito kami mag-stay for a couple of days. Yun yung view natin, no?
Here's the view of the... Oh my god, it's, it's raining! It says on the weather, no rain.
It's raining? <gasps>
Oh man.
Traffic na, no? No?
Yeah.
Okay. It's raining.
It's raining in Manila.
Okay. Yan. So, maulan talaga ngayon kasi nga, month of uh, July. So, samahan nyo kami ngayon mga Repax. Uh, hindi natin alam kung ano gagawin natin, but for now, kakain kami ng breakfast kasi anong time na? seven A M na. Hindi pa rin kami makatulog at may jet lag.
Time check.
Okay? So, let's go.
Cha-cha.
Ha?
Cha-cha.
<laughs> Ayan o. <laughs> Lens!
Good morning, good morning mga Repax.
Yan.
Today po nasa Denny's tayo, no?
Isang maulang umaga. So, magbe-breakfast kami, no? Nandito kami sa Denny's. Tingnan mo yung mga <clears throat> meron silang pandesal. Tapos, tingnan nyo yung menu nila, mga Repax. Ayan, o.
Papandesal na nga muna.
Meron silang mga ito, bundles. Saan yung breakfast? Yun. The breakfast for two, oh. Meron silang classic. Meron silang, eto, tamang-tama lang sa amin to. Diba? Meron siyang kasamang danggit, tocino, tsaka tapa. seven ninety-five. Alright, breakfast muna kami mga Repax. Hantay lang natin yung order. Chacha na. You know, arroz caldo, sarap. Parang ramen, no? Kasi meron tayo ditong tocino, longganisa, tapa, tsaka itlog, tsaka fried rice. Kain na mga Repax. Chacha na. Ayos, sarap nito. Woo, may suka pa.
Sarap.
This one?
Mm. Mm. Legit yung tapa. Sarap. Yun yung tapa na naalala ko. Mm.
Sarap.
Good lang?
Bigla namang umaraw. Init.
Kaya nga. <laughs> Ano ba yan?
Naka-jacket pa tayo.
Tumakto.
Saan? Hindi, dito yung Robinsons eh.
Sabi ko sa'yo, kaya ayoko ng ano eh. Ng raincoat.
Ha? Lance! Wait! No, it's not go. Okay, Lance.
Ay, ayoko ng raincoat eh.
Ha?
Ayoko ng raincoat kasi mainit.
Init, no? So, papunta kami ngayon ng Robinsons Supermarket para bumili ng mga konting pagkain. Alright. Let's go. Bili tayo ng yogurt.
Dala tayo nito.
Yeah.
You want cereal? You want cereal? What do you want?
Yeah, you can get cereals if you want para may pagkain siya pag ano, umaga. Alright, mga Repax. Nandito kami ngayon sa Robinsons Supermarket. Tingin-tingin ng mga magagamit natin, no? Tsaka makakain natin pagka nasa condo tayo. Chacha na! Let's go!
Yun, no? Bili natin ng mga repax si Lance ng ano, ng kama para doon lang siya sa ilalim. Duratex mat Chesta. Para doon lang siya sa ilalim kasi medyo ano, medyo masikip sa kami sa kama, no?
Tsaka ano na sila, malaki na.
Tsaka malaki na si Lance eh. So kakaawa naman, gusto niya solo niya yung bed. No? Maganda to na fold siya ng tatlong beses. So yun mga repax, nandito kami sa Bruno's kasi papagupitan natin si Lance, no? So let's go. Dito maganda sa mga bata, barbers. Si Lance. <laughs> Ito na. Ginugupitan na. Ayun, si Lance. Sheila. Alright, after grocery, after mag-breakfast, grocery, and then today is haircut <laughs> at Bruno's. Wow, ang ganda ng buka. Si Sheila, nandito kami sa David Salon. Nagpapapamper. Manicure, tsaka manicure. Lance, how about we go to the mall first? It's gonna take a while for mom.
What mall?
What are you gonna do at the mall?
Or Eastwood Mall. You want to go?
Check out some stuff there. You wanna check out the mall? See what they have there?
You know. Tagal pa kasi yan eh. Mga two hours pa yan.
See, see if they have Skibidi plushie.
Okay? Let's go.
Okay.
Let's ask. Toys R Us. Right there! <laughs> Sila, so nakakita ng Toys R Us. Dito kami sa loob ng mall. Eastwood Mall. Eh, sila nag-excited. Toys R Us. Oh. <laughs> Ba't kaya?
You know, pagtapos ng mga bagay-bagay, nagutom. Dito tayo sa Wendy's. You know. Ito yung burger, french fries, tsaka si Sheila nagsalad. Ay! Ay! Bilis ng oras, no? Time check tayo. Anong oras na? Alas dos?
Oh, mag-aalas dos na.
Alas dos na. Kain muna mga repax.
one twenty-seven.
Merienda, merienda, and then uwi muna kami sa siguro papahinga. And then mamaya ulit. Chacha na! Let's go!
Okay.
What?
Yeah. What you doing?
Taihin.
What you doing?
Taihin.
Nagawa mo.
Nasira ko yung upuan ng inodoro.
Tapos,
Eh, papalitan ko. Sira eh.
okay.
Taihin eh. <laughs> Ito mga repax, nasira kasi yung toilet bowl natin, yung, yung upuan.
Paano yan?
Kaya kailangan natin palitan kasi masakit sa sa masakit. Masakit sa puwet. Pagka nagpupups ka, walang ano, upuan. Eto. Yo! Sige na, mamaya na ulit pag, pag ginamit na natin.
Oh.
Napupupo na rin ako eh.
Ganon. Vlog ka pa rin ng magpupupo. <laughs>
Chacha na.
Cha-cha!
You know? Where's Grandma? Last <laughs> cellphone. <laughs> Dito kami sa... Ba't kaya Manam, no? Manamit? <laughs> Ate, ba't Manam? Bakit Manam? Manamit? Malinamnam.
Anong ano yun? Dialect ba yun? Or Tagalog pa rin?
Tagalog.
Ah, Tagalog pa rin pala yun. Short, short
You know? Dito kami sa Manam, kakain ng dinner.
Parang puti ko dito ah.
Eto maganda dalhin eh, pag umaalis, ganyan.
Maliit lang yun, no?
Oo, saka gumagalaw.
Bea, ang laki ng ano.
Uy, huwag mo ko i-video. Maganda daw yan.
<laughs> Oo, liit lang.
Sa
Liit lang.
Oo, yan.
Ate, nat para pag nag-Japan kayo, peramin mo na lang kami.
Yan, pag naka-steady.
<laughs> Magkano yan, Kia?
Mura lang, four hundred?
twenty plus.
twenty, twenty.
Hindi, mas mura sa Japan. Sa Japan ka bumili.
Sa Japanese.
<laughs>
Ano, wala pa eh.
Sarap oh, sinigang oh. Sinigang sa pakwan, no? No?
Large ko na house.
Sisig oh.
Nagdad namin sila. Doon pa kami pinatutulog. Doon pa kami pinatutulog.
Ay.
May bahay doon. Doon ako
May bahay doon, doon kayo matulog.
Eh, hindi na kami pwede. Dahil hindi na kami. Galing na kami ng overnight eh, di ba?
Init kaya.
Nag-outing kami. Dinaan lang namin yan.
<laughs>
Picture na nila.
Opo.
Ah, sige po.
Te, huwag ka mag-alala, te, hindi ko papakita yung mukha mo.
Magba-viral ka, ate. Joke.
<laughs>
Kasi mga kila. Daw siguro, lagi mo inaasar yan. Ano ka ba? Kaya lagi naka-make face sa'yo.
Kain na na.
Pinapacheck mo yung ngipin yan. Ganda rin.
Lagi yan, every six months.
Oo. Ganda ng ngipin mo.
Ang pagkain, no?
Buti pa sila, si Ilong.
Wow! Dinner!
May crispy pata. Kuya sila sa ano? Okay na yan.
Hindi na mamaanghang yan eh, no?
Si Ate ayaw. Oh, try.
Sisig. No? Let's eat! Sunod yan.
Galing ah.
Kumakain ka natin ng sisig?
Kaya talaga may ganyan pag nagta-travel.
Ilan ba kayo? Airbnb na.
Maanghang pala to ah. Ha? Kamusta yung marathon niyo? Nagbebenta ako sa Del Costa, lumulubog naman yun. <laughs> Konting ulan eh, lubog eh. <laughs> Hmm. Uwi na. Hindi. Hindi. Maganda doon. Saan yun?
Ah, dito, ten minutes away.
Ayun pala mahal eh. Pwede lakarin.
Ay, hindi. ten minutes ang sasakyan.
Oh? Eh di bukas, pag nilabas natin yung sasakyan,
Doon kayo kumain. Lag, lag, search mo Opus.
Opus, bago lang siya. Ma- may parking. Oh? Ay mahal, punta tayo. Nandito na lang tayo eh. Opus.
Oh, I, I thought you said.
You gonna go to the water park, the big one.
Oh, wait, what are we gonna do tomorrow?
Uh, swimming.
Oh, all right.
Ah, gusto niya, sige. Laki. Kasi ayaw niya na walang ginagawa. Ang late mo. Hindi ako lumiit. Ayan na pa to.
Dan.
Lola!
How about the father? Bless. Bless.
Matangkad na ba? Let's uh, marunong ayaw. Hug lang, may hug lang.
Oh, sige, thank you, thank you.